Guys, nandito tayo ngayon sa part ng eskwelahan. At ito, nakita ko tong mga Pinsan ko, guys, na matagal ko silang hindi nakikita.
Pinsan.
Year, taon, taon, guys, na bago ko sila ma-meet. Pagka nag-cross lang yung daan namin, saka lang kami magkikita-kita. At ngayon, guys, ay sila daw ang nagtitinda dito sa school. Kaso walang klase. Kaya naisip ko na uuwi silang talunan, guys. Kaya ayaw ko rin na uuwi silang talunan. So ngayon ay pabubunutin natin sila, guys, para makulayan natin ng umaga nila. At sana ay mabunot nila yung karapat-dapat. Tignan natin. Yung kaso, guys, parang naubos na yung pan natin. Mga ano natin dito. Di bale na, kung ano man yung mabubunot nila ay ibigay na natin. Guys, sana ay mabunot nila yung ikakatuwa ng kanilang damdamin. Ito ngayon, pwede ako makisuyo, ate? Pakibukas po ito.
Ito?
Oo. Sandali. Sige, yan. Yan, guys. Tuwang-tuwa ako, guys, kasi na-meet ko muli sila. Taon, taon, guys. Taon. Sige. Bunot, ito kasi bunot mo, premyo mo. So, bunot ka dito, ate.
Wow. Sana.
Ano yan? Nakasulat dyan?
10K rice.
10K rice. Guys, 10 kg rice na naman po yung kanyang nakuha. So, sige.
Thank you.
Sige, itabi muna natin at si ate naman. Ang susunod. Ikaw, ate.
Ano kaya to?
Oh. Ano yan?
500.
500. Guys, ang swerte nila. 500. 500 din yung nakuha. Okay. So, para masaya sila sa guys, ibibigay na natin yung kanilang premyo. Komo wala na tayong 10 kg na rice, guys, bubuuin natin ng 25 kg para masaya po sila.
Wow, thank you.
Ito na po, yung para sa kanila. Yan.
Thank you.
Okay. Then, si ate naman ay
Tawag sa Dex.
Ito po, para sa kanya, kasi ito yung nabunot niya, 500 pesos. Yan po.
Thank you.
Congratulations!
Sana natuwa sila, guys. Mga pinsan ko, mga 3 years siguro. Hindi lang, hindi kami nagkikita. Mga 5 or 4 years. Have a good day. God bless.
Thank you.
Bye.
Bye. Thank you, thank you.
Sige, sige. Ingat kayo. Ingat. Ingat kayo. Kayo. Ay, uncle ko na.
Bayaw ko, bayaw ko.
Ay, kasi. Sige, bye-bye. Bye-bye. Ingat na.
Sige, sige.
Sana natuwa sila, guys, sa ating binigay na papremyo. At sana naging makulay yung umaga nila at uuwi sila na panalo kasi hindi sila nakapagbenta dahil nga ay may activity daw sa ibang school yung mga guro at mga pupils, kaya wala silang nabentahan. So sana ay ito yung nagiging kasiyahan nila ngayong umaga na to. Have a good day. God bless!
Thank you for watching.